Happy birthday, Nanay.
Maginhawa dito.
Mm.
Mhm.
Oh. Happy birthday, Nanay. Nakikita na po ang itsura dito sa harapan. Mapipigure out na. Nakakatuwa lang po at kami magkakaroon na ng sarili-sariling kwarto. Hello po mga kadilag.
Ay, kagwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay papunta po kami kala tatay dahil ngayon po ay may padasal. Dahil ngayon ay birthday ni nanay. So, happy birthday in heaven, nanay.
Happy birthday po, nanay.
At kami po ay pupunta na. Magsisimula na daw po ang padasal.
Parang ang Nanay Nancy ay 71 na.
Oo, 71 years old na. Sigurado naman akong si nanay ay masaya ngayon kung nasa saan man siya.
Oo, nasa pilingan na.
Tapos na pong magdasal. <laughs> Happy birthday, nanay. <laughs> Sinusuotan ni... Huwag mo paglaruan yung rosary. Hayaan mo lang bo. Happy birthday, nanay. Yan po, at pagkatapos pong magdasal ay may kaunting salo-salo po para po sa pag-alala sa kaarawan po ni nanay. Nagluto po sila tita at tatay ng sinukmani, tsaka pansit. Wow, daming handa. <laughs> Kain na po kayo. Kakain na.
Ate mo nang babasbasan yung ating pagkain, ha?
Oh, papag-pray muna, magpe-pray muna mga bata.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, basbasan mo po ang mga biyayang ito na aming pagsasalo-saluhan buhat sa iyong kabutihan sa pamamagitan mo kasama yung Banal na Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Basbasan mo rin po ang mga nagsipaghanda nito at pagpalain. Gayon din po si Ate Nancy, basbasan mo rin po siya. Sa langit naway lagi siyang masaya sa iyong piling. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Kain na na mga bagets.
Yung pala.
Sa bahay po ay may patrabaho din ngayon. Tulog si Tala, tita.
Hindi alam yung birthday ng kamukha na birthday ng kamukha.
Naririyan sa may analogs.
Ay, tulog naman.
Ay, nagising na.
<laughs> Ay, nagising na.
Wala. <laughs>
Ng kamukha. Birthday nga ng kamukha.
Dito po sa may duyan.
Maginhawa dito.
Mm.
Mhm.
Oh. Happy birthday, nanay.
Kung si nanay naririto, ito ang tuwain kay Tala.
Oo, kamukhang kamukha na yun.
Kamukha kamukha ta.
Ay, nakataas pa nga ang paa.
Oh, mini version na yun eh.
Ay.
Kulot pa. Oh, naantok pa.
Iya, kuha na po dito ah.
Salambo, ano, masarap. Mara, ba't di ka nakuha ng pansit? Ayaw mo mamaya.
Mamaya.
Si Kiana, nakain na din po ng pansit. Si Habi, Habi, nakain ng favorite mo. Favorite po niya ng pansit.
Ay, sino bagang may birthday ngayon, ha?
Eh, sino may birthday? Ano ba sino may birthday? Si Nanay. May birthday. Nanay.
Parang wala si Panyo.
Ah. Yan la ah.
<laughs>
Nag-electrical po pala si Panyo. Kasama ni Kan. Kasama ng tatay ni Kiana tsaka ni Nilay. Nilay, kain na!
Kailan niya ay.
Nilay! <laughs> Galing ni Nilay. Nag-i-enjoy dito sa ilalim ng puno. Oh.
Maigi ang higada ng nilaya.
Logs, kain na.
Sige.
Tatay, kain na po.
Abo, pwede po ang pinggan.
Sarap. Nakuha na din po si Logs ng pansit. Tsaka iba pang pagkain.
Tatay po, nanay.
Oh, tatay. Kami naman po ang nakiupo dito sa duyan.
Muna ako. Ulit ko na. Ayun, una ko na ito. Opo, salamat po.
A few inches later.
Tapos na po kaming kumain at bayan po ang mga bata. Ah. Nasa puno. Ano, ma? Oo nga, parang ganun mahan eh. <laughs> Oo, oh, ganun nga pala mahan eh. Magkakasunod. Galing ni Kian. Dati dito may bayabas ang lug sa adiyan.
Mahahan eh, na wala mabayabas.
Mm.
Dito, may bayabas ano. Dami dito.
Si Amy, naalala ko noon ay ganitong tanghali, yung dalawa ni Pado. Itim na itim yan.
<laughs>
Ay, lagi na, batad sa dagat.
Oh, baba, sinilay na may pupunta doon. Bawal pa doon ng pagets.
Bawal doon nila. Yo, dito lang.
Bawal pa doon.
Sabi ni Ate Janice, so kadara
<laughs> Kasi ng mga bata. Oh, malaglag ka.
<laughs> Nakakatuwa ang mga bata. Dalhin mo daw, sabi ni tatay at tita.
Wow. Bibigay ko kay tatay at nanay.
Dalhin mo daw sa tatay.
Thank you, Tatay Ato.
Sinokmani. Ba, galing ng dalawa. Nag-aano ng e-bike. Parang gusto din ni tatay ng e-bike. <laughs>
Sa tatay ma natistik na ako kay Tier ni nga ito iyo.
Maganda tatay ang ganayan po. At tiki, paano-ano lang. Pa-charge-charge lang.
Aba, yan pala yung may ano pa din, eh, cambio yun.
Walang gas.
Oo.
E-bike po nila Kuya Owie. Iya. Tapos na pong magmerienda.
Babae.
Po sa amin ay may trabaho din.
Ay, maglalala ang people of the Philippines.
Dito po sa harapan ay mataas na ang asinta ng hollow blocks.
Bang! May dump truck sa Denver. May van sa Denver.
Isang patong na lang po mamahan eh. Nakikita na po ang itsura dito sa harapan. Mapipigure out na. Mamaya ko'y aakyat pagka lilong-lilong.
Meanwhile.
Yan po at sibig na ang mga nagtatrabaho dito sa amin. So sa loob po ng 4 na araw, ayan, ito po ang natrabaho nila. Bali, halos nakikita na nga po ang itsura dito sa harapan. Yung magiging pintuan at saka po yung dalawang bintana dito. Bali, dalawang patong na laang po ng hollow blocks at magbibiga na. Wala na pala si Panyo. Tayo. Lugs, tignan mo yung ulo mo ha. Ito ba yung mga kahoy dito?
Dito na meron ko pala.
Wow. Saan?
Sa airport na.
Oh, aircon hangin. Ganun lang yun. <laughs> Ah, ito naman aircon naman. Narito rin pala sila mama at saka si Chloe. Oh, dahan-dahan. Mamalaglag. So pag akyat, ito po ang ating makikita. Ba, nilinis pala dito ni Kuya Tantan ayo.
Eh, binisita nga ng papa niya. Magagalit yun.
Wow, ito po yung nadagdag ngayong araw. Ayan, at saka po ito. Bali, ito pala hindi ko napakita sa vlog ko ng mga nakaraang araw.
First time ko nakaakyat dito.
So, wow, first time mo.
Ganda.
Ganda na, lagsan eh.
Mabilis na ang hangin. Natalo sa'yo.
Oo, tsaka nakikita na yung magiging itsurahan eh.
Oo. Mga ano.
Ito yung sa loob lang ng 4 na araw nilang trabaho.
Oo.
Kung hindi pa nag-absent, ay siguro yung magbibiga na sila. Hani po mama, magbubuhos na ng poste next week.
Next week ay poste na. Ay. Diyan.
May ayos lang naman.
Aba, ginhawa dito.
Hindi, tatapusin pa ito lugs, next week.
Ah, ito. Hari.
Oo.
Para pantay doon.
Mapapantay din yan.
Sa taas. Mataas siya. Tingnan mo.
Tapos, buhos na muna yan.
Kahit ako umakit diretso yan.
Oo, buhos ng poste. Mama, nakita mo na kung saan ang kwarto po <laughs> namin. Noong una'y nalilito si mama at akala lagi hanggang dun sa poste. Hindi po, dito po sa tapat na ito. Yan, pumisto ka po diyan. Malaki po ang kwarto namin ni Bibi. Inimpis na nga ni Tantan.
Ang kawan po dito.
Wala Baka magkamali.
Kalat-kalat. Ah, nilagyan ng ano, kawad.
Hindi dito ah.
Oh.
Kaya tiningnan, eh baka malampas ng isang kuwat, eh, lalagyan ng biga, tapos ay aasintahan pa anak.
Ah, tinignan ni Kuya Unad.
Oo, doon kabilang thyroid ah.
Oh. Dalawang patong pa daw po yata dito ay, han eh. Dalawa, isa na lang.
Isa na lang eh.
Ah, isa na lang. Tapos ay kasunod po na yun ay yung biga na.
At ikapantay na ito eh. Isang ano na lang.
Kaya nga. Tapos ay biga. Magpapataas din yung biga. Tapos ipapatong yung bubong. So, bale, ito po mga kadilag ay isang patong na nga laang sa susunod na week. Pagkatapos na yun ay biga. Pagkatapos ay yun, bububungan na din. Bale, siguro ipapauna na din po muna yung bubong bago yung sa palitada. Titingnan kung kakasya pa ng budget. Ang papagawa ko nga po pala ditong bubong ay yung bubong mismo. Hindi na siya pwedeng i-slab. Gawa ng wala na din naman pating mag-ano sa third floor. Aba, ay pagka nag third floor pa kami ng bahay, kami na may ilang piraso. <laughs> Ano mama? <laughs> Ilang piraso, sinong titira doon? <laughs> Hindi, tsaka po kami naman nga ay maliit lang na pamilya. Kaya, yun, okay na kami sa second floor. Tapos ay, yun nga ang structure ng slab. Ay baka hindi na siya pwedeng pagpatungan. Pero ang alam ko, sabi ni Papa, pwede pa ito. Dahil ito naman ay ang mga bakal ay 16 yung poste. Tapos ay madami nga po siyang poste. Ay, malay natin, titingnan natin. Pero sa ngayon, bubong talaga yung ano po natin, papalagay. Kami naman po'y lumabas dito sa may magiging terrace, mini terrace. Malaki din, honey.
Mm.
Itong mini terrace.
Malaki.
Siya ay maiksi ang width. Tapos mahaba naman yung ano.
Mm.
<laughs> Kadalasan naman pating nakatambay sa salas. <laughs> Dito'y kapag ka nagkakapilaang. Depende pa. Siyempre si mama eh, nando sa baba, di doon kami magkakape. Yeah. Pero pag nagmo-moment dito tuwing hapon ay pwede yan eh.
Oo, maginhawa pa gawa ng mga puno.
Oo. Ganda na han eh.
Mm.
Nakakatuwa. Tala! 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 Ba, naka-blue ribbon. Tita, akit ka din, tita. <laughs> Nangingilo po si tita. Wala pa din ang hawakan na eh.
Yan po mga kadilag. Wow! Ang aking hair ay nagulo-gulo na. Dahil sa hangin.
Ah, si Talo.
Aba, ba't naman si Talay nasilip? Baka malaglag kayong dalawa. Nakakatuwa ditong tumambay, lugsan eh.
Mm. Congrats, Kadilag.
Thank you, Lord. Ito yung magiging kwarto ko, Lugs.
Dito ka han kasi dito.
Iya, oo. Tapos dito si Bibi sa may harap. So, tuwing umaga at hapon na yun ang aking view. Ah, na maganda.
Yeah. Mm.
Nung una, ay gusto ko dito.
Oo.
Sabi ko parang maganda dito. Front.
Mm.
Ay parang na-realize kong parang mas maganda dito.
Yeah.
Iba yung ganda. Matatanaw mo. Tapos ay dito yung may maririnig kang mga tricycle ay nanada, nakikita.
Mm.
Ay pwede ka lang naman lumabas. Ay dito si Bibi. Tapos si Indong ay doon na. Yeah. <laughs> May kanya-kanya ng kwarto. Nakakatuwa lang po at kami magkakaroon na ng sarili-sariling kwarto. Dati ang magkasama sa kwarto ay ako tsaka si Bibi. Kasi noon din, magkakasama kami sa baba nung hindi pa rin naayos totally yung bahay namin nung bago pa lang. Yung isang kwarto lang yun. Tapos ay naalala ko ang division lang nung aming dun sa baba, sa kwarto ay yung Dora box. Yun lang ang division namin. Ay ngayon ay wow, thank you Lord.
Kanya-kanya na han eh.
Nakakatuwa, oo.
Mm.
Tsaka si mama at papa ay may sarili na din ko. Ano. Napuwi lang ako naman.
Ah, nakuwing ka lang. Akala ko kinaluluha.
Hindi, parang nakakatuwa nga din lang. Ano?
Mm.
Malayo pa. Pero malayo-layo na din yung napaayos. <laughs> So, poproblemahin na lang ay kuwan. Bubong at saka yung palitada. Sa baba naman ay okay na. Ang pinakang ano na lang talaga yung mga finishing. Pero yun ay bandariyan na. Ang mahalaga lang talaga yung mabubungan bago mag-bare months. Yun ang pinakamahalaga at target. Gawa ng kung hindi ito bububungan ay ito ay magagato. Tapos ay yung mga bakal, yung sa poste ay kakalawakin. Tulad na ito, ilang days lang ito. Halos ilang weeks. Ito yung padugsong doon sa baba. Ay may ano na, may kalawang man na kaunti. Ay what more pa kaya kapag ka natagalan ng sobrahan.
Mm.
Kaya talaga pong ang priority ay pabubungan. Tapos ay ang magiging style, ako na may nag-ano na din ng nagtingin na ng style ng bubong. At ako ay papakonsult din minsan kay Lugs kung maganda yung ganayon. At parang kadalasan ng bahay ngayon ay modern design. Pero dito sa amin, kami ni Lugs, pagka kami po'y lumalabas, nagtitingin kami, nag-o-observe kami sa mga nadadaanan naming bahay. At karamihan doon ay yung parang, hindi ko sure kung anong tawag sa design na yun eh, pero yun yung parang may attic. Parang aquatic ata.
Mm.
Ay iyon, parang ano siya, timeless. Honey.
Mm.
Parang kumbagay kahit matagalan or sa hinaba-haba ng panahon ay maganda pa rin yung design na yun. Yun namang modern, noong una yun din ang suggestion ko kay Papa. Ay sabi ni Papa, ay delikado daw yun lalo sa bagyo. Ano sa hangin, delikado sa hangin. Tsaka yung may mga paganito ay yung magkapatong laang. Delikado din daw po siya sa hangin. Dito pa naman sa amin, eh, kapag kaamihanin or yung bare months, ay talagang grabe po ang hangin. Tapos ay ang magiging ano din ng bubong namin. Kumbaga ito na may nasa-share ko laang dahil yun yung mangyayari sa mga susunod na araw. Ay kuwan, kahoy, yung pinakang kakabitan ng bubong o yung magiging frame. Dahil dito po sa amin ay hindi advisable ang bakal at malapit po kami sa tabing dagat ay mabilis kalawangin. Kaya ang mga ilalagay din po namin possible dun sa mga railings, sa mga darating na panahon, ay mga stainless. At yun ang advisable dito sa magiging mini sala namin, yun ang ilalagay. Stainless po. Kaya, oh, madami-dami <laughs> pang kagastusan.
Yeah. Congrats, Kadilag. <chuckles> Pero at least, oh, malapit na sa iyong dream, child dreamhouse na childhood dream mo na nung ikaw ay bata pa, ay ito na yung iyong pinapangarap.
Childhood dream. Alam mo kung saan nagsimula yung ganayon, yung childhood dream ko na magkaroon ng magandang bahay.
Saan?
Dati ako'y binigyan ni tita ng alkansiya. Na ang style ng alkansiya ay bahay. Tapos ay tuwing siya hinuhulugan mo, tumutunog siya. Hindi ko alam kung may alkansya po kayong na-encounter na yung mga kadilag.
Hmm.
Pero yun po yung parang style bahay na may chimney, na cute siya. Kasi kapag hinulugan mo ng bariya, umiilaw yung sa loob, tapos tumutunog. Kaya parang kayo na-inspired doon, sabi ko, ganda naman na magkaroon ng ganayong bahay kahit simple lang ay basta maayos. Kasi parang bata ka pala ay natututo ng mag-save para sa <laughs> bahay.
Mm.
Kaya yun po, ang aking project talaga. At saka pangako ko talaga sa sarili ko, pangarap ko sa sarili ko at saka sa aking pamilya ay makapagpaayos ng bahay. <laughs> Doon nagsimula yun. Ay. Ako'y kwan pa na yun, siguro yung mga kasing edad ni Talambo.
Yan.
Hindi nawala yung sa isip ko yung paghuhulog ng <laughs> sa maliit na magandang bahay. Sabi ko, balang araw ako'y mag-iipon din at ako'y magpapagawa naman ng ganyan na bahay. <laughs> Sana makita ko sa Google yung ginagayon ko mga kadilag para makarelate po kayo dun sa akin sinasabing alkansya. <laughs> Hindi ko alam kung alam ni Kagwapo lang yung kwento na iyon.
Mm. Parang nabanggit mo sa akin noon.
Ayun, yun yung kumbaga yung sa childhood dream na kwento.
Yan.
So, napahaba na po ang aking pagkukwento kay Kagwapo lang. <laughs> Ano ka tayo bababa na? Oh, tingnan mo yung mangga.
Ayos, let's go. Oo nga, han eh.
Wow, may bunga na.
Malapit ang tagmangga na yata ngayon ay han.
Oo, iyan ay kuwan. Anong tawag dito ah? Sa kapitbahay, doon sa may nagpapagawa ng bahay. Ay, hindi ko alam kung iyan ay papaputol o ano. Sana na may papadpadan lang, huwag paputulan.
Mm.
At nagbibigay din sa kanilang bahay ng lilong, hani.
Oo nga, malaking bagay yan.
Oo.
Nagpapalamig ng bahay.
Oo. Itong liputi, ito dito din sa kapitbahay namin.
Mm.
Ay, ito talaga ay tatabtabin iyan. Hindi pwedeng hindi.
Ay, oo, talagyan ng yero yun eh.
At bubong naman ang <laughs> maapektuhan, bubong namin.
Mm. Ito naman yung sangalaang.
Oo.
Yung mga tabtab.
Iyan ang tatabtabin.
Let's go!
Let's go! Kami ba'y pababa na.
The next day.
Good morning po, mga kadilag. So, ngayong umaga ay may kasama po tayo paglalakad. Si Kagwapo lang at saka si Bekenemen.
Ito na yung ano ito yung simula ng pagpapanggap.
Yeah. <laughs>
At we are getting bigger, so kailangan natin ng <laughs>
Magbatak-batak.
Lakad-lakad.
Nag-exercise. Ang route po namin ngayon ay Pakatablingan. Tapos ay isa ka pupunta ng dagat.
So narito na po kami mga kadilag. Dito pala maganda maglakad din eh, han eh.
Ito ay parang diversion na
Oo nga han eh.
oh, ito ay 4 lane. So ito ay bihirang-bihira ang sasakyan dito, kaya dito mostly yung mga halimbawa nais matuto mag-drive, mga 4 wheels or kahit yung mga tricycle, motor, kasi parang very safe dito.
4 lanes siya. Hmm.
Ito ay tinatawag na Sulok. Sulok pa rin part of Sulok.
Ito, sa Katablingan. At napakaganda rin po pati ng view. At oh, malamig.
Ito tabing bundok.
Tabing bundok.
So kaya tinawag na Sulok, ito yung pinakang dulo, kumbaga sulok ng Kabilugan.
Pinakang sulok. Tayo parang nakaka 2,000 plus na han eh. Ah, 2 kilometer lang pala. 2 kilometer mahigit.
2 kilometer. 2 kilometer.
<laughs> 2 kilometers. Yan.
Parang dito magandang tumirahan. Malamig.
Kaya,
Oh, gawa na ito.
Nandito na po kami sa tabing dagat. Sa Sulok.
so ito po yung tinatawag natin na
Sulok Beach.
Sulok Beach.
Sulok Beach. Ito po yung isa sa pinakang parang tourist attraction dito sa Barangay Katablingan sa Sulok na talagang dinarayo at pinupuntahan ng ating mga turista.
Turista.
Kaya tingnan po natin, napakaraming tao.
Dami. Hindi pa iyan Holy Week, ano?
Oo.
Lalo na pag Holy Week.
So ang dinarayo talaga nila dito is yung mag-asawang bato and also
Yeah.
Opo, yung pong bato ngayon.
the ambience and most especially the people of Barangay Katablingan.
Yeah.
<laughs> Yeah.
<laughs>
Ganda.
So, diretso lakad ulit.
Napaka-perfect yung diretsuhan, yung diretsuhan.
Oo.
Oo. Yun na itong vibes.
Napakalantap pati oh.
Mm. Kami po ay malapit na din sa aming barangay at oh, sa dinadaanan namin sobrang daming tao.
Daming tao, ha, ito yung naliligo pati. Hmm.
Mm.
Baka ito yung team building, ha.
Oh, dito po ay may mga resort.
Mondi at MRJ.
Mm. Dami. Talagang dinadayo ng ating bayan.
Yep.
Pero yan ay kakaunti pa kumpara sa mga dumadayo tuwing Holy Week nga.
Oh. Yep.
Nandito na po kami sa may I Love General na car.
And as of now ay nakakailang steps or kilometers na tayo?
<laughs> Kilometer. Tayo po ay naka 5.
Wow.
5.49. Malapit na din mag 6 kilometers.
Layo rin.